Tutok mo sa mukha mo. Tutok mo sa mukha mo.
Andito kami ngayon, boy. Ito, trabaho namin. Tamang tiyaga lang kami dito, boy.
Tamang basura lang kami.
May makain na kami isang beses sa isang araw.
Masaya na kami.
Masaya na kami.
Ito ba yung dito? Birthday. Birthday, birthday mo ngayon. Happy.
Hindi ako sumama.
Mukha ko pag...
Ano, wala kayong, wala kayong taga-video, hindi ako sumama.
Tao, boy. Bumato ko doon. Pagka daw lilipad dyan. Ano?
Tumata, oo ano. Mamaya.
Ah,
Hindi, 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 mamaya, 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 wait lang.
eh, isa mo, besa mo. Yan, yan. Ito, magic, oh, magic. <laughs> Oo na, magkadami.
Magkano ngayon to? Magkano ngayon to, Ped?
Ang galing ano.
Hmm.
Ped, magkano ba ngayon to, Ped?
Nakaramdam agad, no.
Oh!
Eh.
Pedro, magkano ngayon yan?
Anak ng Pasig. <laughs> Ano na yun? <laughs> Anak ng Pasig naman kayo. <laughs> Tapon doon, tapon dito.
Pero sa Naic, sa naglalaban yung suot mo. Puro tao lang ako doon. Hindi ko, hindi ko alam na gano'n yung basura sa Naic. Ito, naglalaban yung uod dito.
Yung drama sa akin.
Sa akin yan, gusto pa ako pa mag magpapasok doon. Sabi ko, kayo na pre, dahil yung basura yan eh.
Lalo sa ano?
Dito tayo.
Kami na maglalabas doon.
Mahal ko, Pilipinas.
Ano lang yan, dapat sa Nike talaga.
Malagay niyo mo sir.
Angas na ng boss. Meron pa isang kanta yun eh. May kinanta pa isang yun eh. Yung ano, tatlo sila.
Isa drinks, oh.
Mesa.
Wag.
Yan lang yan.
Oo, wow. Pagkasat pa, uminom yun eh.
Ayun, oh, sayang yan, oh. Lagay ng gagamba.
Usok, G!
Hindi.
Ay, lagay ng gagambo.
Tang inang yan. Ang pagkakala ko pa man din eh, ako yung magmumotor. Ako bahala na ako sino magdadrive ng L three.
Tangina, yung isa, walang magawa.
<laughs> Oh, tangina, maganda ko. Ako nga pa, naalala ko yung si Kuya mo niya pala nagbangbang.
Naglag na lang.
Dapat tingnan ko doon, sabi ko, puto. Maaga yata si Kuya mo yun.
Ayun yung cameraman natin. Ayun mo. Pakilala niyo yung cameraman natin.
Wala nga doon.
Pakilala mo.
Nasa bangbang nga pa.
Cameraman po natin.
Maaga nga pala umalis yung mga.
Pedro, pakilala ka. Cameraman, cameraman, pakilala ka.
Boy Pedro.
Ay, ganun nga dyan, oh. Kawa na sa mga tupa.
Kung ito gagamitin, yung bis, ano, sindang.
Buti naka-crocs ka. Pre.
Okay, kahit ano naman eh, wala akong magagawa.
Oo.
Ako wala akong
Buti naka-crocs ka.
Magkano isang araw yun? six fifty. six fifty isang araw mo, no?
Apo.
Gapo na.
Sinabi sa, basta pag nag-drive, matik, chat agad ako kay T V Joanna. Te, may drive mo ngayon.
Kaya Teltra lang gamit mo.
Apo.
six fifty-nine ah.
Sa deliver. Hindi, sabi ko lang kahapon, te, deliver nga pala ako kanina na eh. Ako ngayon, hindi.
Sarap eh, no?
Bale, dalawang deliver, te.
Amoy ang putang ina pre, aba.
Sige, six fifty. Sabi, sige, toy, six fifty kita today.
Parang may tayo ng tao, no?
Sabi nila.
Ang, ba ang baho daw.
Ayun, salamat eh. Sabi ko.
<laughs>
Wala nga na yung patay.
Doon yata sa kayo ano eh, nagkamada na ito eh. Okay, pag nag-deliver niya, puta ba?
Parang may tayo ata.
Ulit.
Sarap na.
Ay, ba yan?
Kung ayos ng lisensya ko. Nagdadriver lang ako dito.
Ano, gina? Oy, eh, itong video. <laughs> Makikita kayo sa video.
Bakit?
Di.
Amoy tayo.
<laughs> May tayo daw.
Oo.
Tanga ako nga.
Amoy tayo ng tao?
Uwi tayo ng tao.
<laughs> Tapos si Rob, si Rob, may tayo tao.
Mga ano yan? Mga atar doon. Abubura ng mga sa, nasa kondo doon.
Tangina.
Ah, makabaho ng eat!
<laughs> Tapos si Rob, ay sabi ni Rob, may tayo tao. <laughs>
Huwag mo tayo mga basura no po.
Hindi pwedeng hindi nilinisin tayo. Baho niya.
Amoy tayo nga ng tao ng tao ko.
Ito na lang ginawa natin nakaraan. Ito na lang ginawa natin nakaraan.
Marami naman dyan pang ano.
Ang baho ba naman?
Nakakala ko tuloy nagkamada ito kahapon. So ano kasi? Lumabas yung nagkakawa siya. Puta, biglang bumaba, biglang.
Saan ba galing ang gas na yun eh?
Hmm, biglang gumano doon, no?
Ako ng tao eh, utang ina, kala mo nag-inom ang puta.
Pero asa to kasama ng mo yun? Ah, asa kasama nito sa Dasma.
Ang hindi ko na kaya pre. Ikaw na lang.
Proper niyo mo yun dun. Mag-ating ko ano, pagka nag-audit kami ni si Joanna, ano, di ating ko Fortuner. Sabi niya. Ay, dyan si Madam ah. Pag hindi, wala. Ano lang ako, audit lang, oh. Ala, ano, si Madam, hindi pa nagkabaduhan ako eh. <laughs> Eh, isa kasi parang hindi pumasok. Galing sa condo doon. Siyempre, parang pasok. Sabi, andiyan ba si Madam? Eh, hindi. Office lang ako. Puta, kalata ko, kinabaduhan ako.
Ah, putang, nagtatagas ng basura diri.
Hindi nga kahit nag six fifty. Iba-iba kasi pagkano. two fifty lang.
Mag- magkano ba isang araw sa Stockman?
four fifty lang ako.
Oo nga, dagdag din two hundred no.
Hmm. Ang bagay na yun. Sa isang linggo eh, diwan ko na yun.
Eh, pagka lagi kang six fifty ka, sarap na sa linggo.
Yun nga.
six fifty sa linggo mo, ano. Sarap na, bu- buhay na buhay ka, ano.
Ito na nga. Ano ko lang limang libo.
Hmm.
Makaka, ano, ano, magkagaling na yata. Hindi ko sa. Ang gagawin ko naman dyan eh, ano. May driver ako, ano.
Bante, bante.
Ngayon, siyempre, di ba, dahil minsan, di ba minsan eh, huwag na po, <laughs> eh, bababibigay ko.
Ay, nabante daw kayo. Ako mag-abante.
Mamaya na.